Abaw! Ano Migo mo? Baka man Migo.
Where you going? Go see amigo na.
Hinay lang ko ah.
Where you going?
Sundan, sundan.
Come.
Dali di! Migo, come, come here.
Where's your amigo na? Okay, bye-bye na. CrisRhenz.
Sira tayo makadto sa ano.
Yung malaking ano, gulong doon.
Oo. Ang
There's amigo. Oh.
Play?
There, oh. Oh. Nak! You cannot go there, Nak. No, no, no. Where's your friend now? Your friend? CrisRhenz. Go, there, oh. There's amigo, anak ko.
Sige na, yan si Ising, oh. Ayan si Ising, oh.
Hmm.
Sige na. Ala.
Oh.
Ala, get.
<laughs>
Dandahan lang, ah.
Matakbo-takbo eh.
Kuya. Ay, kuya.
Buti pa sa Ising malumanay maglakad si Bibi. Ay, takbo.
Ising boy. Gatak, tumatakbo rin siya.
Oo.
Dari ka tuma, gatakbo man siya.
Pero nakakakwan siya ito. CrisRhenz!
Kaya,
Where's Ising now? Where's amigo now, anak? CrisRhenz! Dirty ba? You see dirty, right? It's dirty, anak. Go, go, go. Go there, there, your friend, no? Hello to amigo, fast. Go kiss amigo. Go kiss amigo. Oh, may takbuhan <laughs> naman. Takbuhan naman niya.
Gadagan sa'yo.
Oo, oh, sobra.
Migo, diri lang oh, come. Come here. Ako naman, bod mo to.
Ngayon, yung gulong ang gusto niya laruin.
Dirty, oh.
Nak!
Ay, di puger yan.
<laughs>
Dirty, Migo.
Go! De, amigo, oh. Up! Walk, please. CrisRhenz. Sagot pa. <laughs> Stand up! Ah, look, where is your friend now? Where's your friend? Hmm? La? No!
Daw si Ising din siya.
Oh.
Pagkakita may ano, idamputin.
You get a stone na. Nagaget stone only, please.
Oh.
Stone only.
Dumadampot din ng bato. Na, play lang kayo ni Migo.
Where you going?
Play lang. Over, over, over. Play lang, play, play.
Go. Oo, just don't throw to amigo, no?
<laughs>
Lagot ka. Nasa amigo na amigo. <laughs> Agoy, agoy.
Na, sige.
Malaki yung hawak niya.
Hinay lang, ah, hinay ah. Walk lang ha, Ising ha, ay Migo ha.
<laughs>
<laughs> Na.
Ay, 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 ay.
Go to your amigo, anak.
<laughs> Ito si Ising hunan.
Go!
Ising, hinay lang, Sing. Hindi magtalaga na.
CrisRhenz. Hi, Te. Morning. De, alo ka na, kuya, amigo.
Migo, si Migo.
CrisRhenz. Morning, tita.
Mm. Ay, Migo, oh.
<laughs>
Bye!
Sige, dlagan, dlagan, nga dlagan. Pati
Kaya, sobra.
May kaya hindi na siya matumbayo.
Minsan, kaya palagi naka-pants.
Oo.
Ang pangit na ng legs niya eh. Puro sugat na, kagat ng lamok at ano. Ay, ah. Gas-gas.
Na, dira gid sila nga duwa sa uh, go ano ho, sa gulong.
Gulong. Kaya,
Sarap po kon kada karon ka manok to.
ah, ay, ay, yan, na, na, nagka na ng buhangin.
Ang mga bugoy-bugoy ah.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Ato, hindi ka na to.
Natin di, anak!
Hindi ka may manok pa sa
Ah.
Taas pa rin natin sila ising.
Ah. Ano vitamin ni Ising, ate?
Ew. Ha?
Ano vitamin ni Ising?
Ay, ising kabayo.
Kristen?
Kabayo.
Ay, ising kabayo.
Wa, nang Silermin.
Silermin?
Kag Ferlin.
Ah.
Nag ano na ko, nag naguntat man na Ferlin.
Oh.
Dati sa iya, ano yung gano'n.
Silin, pero hindi na palagi kasi puro gulay kami. <laughs>
Ah, ah,
Anong ang ano?
Natural na.
nagkakaon man siya, ano, kumakain din siya ng gulay. Ah.
Oo, pati ang palaya, sinasanay ko.
Ang silin hindi na ko naghatag kay may vitamin C. Ang Silermin may vitamin C na nga po.
Ay, over, ma-over ng vitamin C ba?
Di ma double ang vitamin C niya.
Oh, hindi pwede. Oh.
Eh, inang may ara na sa vitamin C ang, ang, ang ano, Silermin, ti wala lang danay yung ano.
Sailor Moon. I mean, mm, sino ang pidya niya, te?
Ay, si Gamboa.
Ay, ganun. Di, ka, di na kami nakakabalik. Last, kailan kay last na pumunta doon?
Nang one month na.
Ate Sing?
Mm. Kami hindi na nakakabalik doon.
Boy lang ising.
Pila na kamo kabulan?
Good boy lang
Tagal
May kay hindi siya
ising.
na, mag one year na siguro.
nagka... Abo, may kay hindi siya nagkasakit ko.
Lagnat lang, pero kaya man, kaya man niya.
Mapainom. Ah, ano ba? Nilig ka? Ay, nilig da.
Hmm.
Oh, nilig da.
<laughs>
Nilig da. Nilig, nilig. Ano, nilig. Ano ka mo bakal gulay?
Oo, gulay. Ilaswan namin lang, sabaw.
Ay, mabuti kumakain siya ng gulay.
Oo. Walang karne, walang ano, walang isda, ganun.
May nabasa ko kagabi yung isda daw, may bulate daw.
Hindi, pwede.
Nagde-deworm ka, te? Hindi ko alam yung deworm na sinasabi nang nakita ko.
Deworming, ng ano?
Ah, yung purga.
Purga.
Puro.
Tapos na kami ah. So, ng ano, ang salmon.
May lumabas?
Chewable, hindi oh. Ay, nang di, syrup ang ginamit ko.
Ah.
Nang pang, oo, pampa, dalawa yun.
Si Doc Gamboa ay nagbigay?
Ang isa pampa, ano gani, lipong.
Oh, pangpa.
Pampalipong. Tapos ang isa pang palabas. Di pag lumabas, patay na.
Ayun.
Wala na.
May lumabas?
Hindi naman nakita.
Hindi ko pa nagagawa eh, kasi hindi ko alam. <laughs>
Eh, sa singko, may ara.
Pag may ano na budget na, magpa-deworm kami ba?
Barato lang ang deworm.
Everyday ba tumatay si Ising, te?
Oo.
Si Bibi, hindi. Patulad ko din kasi, namana sa akin.
Paano ba inumin mo damo tubig?
three to four days, sa five days. Puro tubig siya paghapon na, hindi na siya nagmi-milk.
Pero pa three days ang four days ang tae niya.
Um, pero minsan five days, abot five.
Si Ising ano, minsan ano ng isang araw lang ano.
Kaya, puro bili, suppository kami.
Ang next day mag ay to oh.
Hmm.
Si Ising pala dumi to, marami ano.
Buti naman.
Hmm.
Tubulin si baby katulad ko. <laughs> Agay na lang.
Pag ka makadto, pag ka makadto naga
Chris Renz, where's your friend na?
naglaba ko aga pa. Hmm.
Ang maganda bara, sampay mo na oh.
Hmm.
Iba, binababad mo sa softener?
Hindi pa gani na ano? Di pa na ha?
Binababad mo sa softener, te?
Ang kaising perla ginalaba ko, wala ko galaba ano.
Ah.
I-try ko gani ko ano ng bar.
Ako normal, yung normal na.
Oo.
Surf man na. Tide, ano.
Hindi kasi Ising kasi may atopic dermatitis ni isang maliit.
Ay.
Ang lotion nga walang amoy.
Si off lotion laman kay baby.
O lotion pag lotion pag sa ano araw. Kasi ano Ah, dali dito.
Ay, hindi na siya nag-lotion sa akin. Off lotion na lang. Basta, ano, ay.
Hindi pa man siya nagsalita.
Ganun pa rin, te.
Ano to guro yan?
Mama, papa, dada, ganun.
Oo, sa development yan. Hmm.
Hampang ka mo. Laro kayo ni Kuya Ising, oh.
Malapit na rin.
Ay, Kuya Ising.
Makakasalita din yan, te, no?
Ah, ah.
Kita.
Oo, ah.
Ang dami ngayon nagsisilabasan na autism, makapa. <laughs>
Sabi?
Na
Kakainis naman.
Sabi?
ano ka na, na
Depressed?
Nakakulba,
Stress?
stress ka na.
nakakulbaan ba sa ano, Ilonggo?
Ay, ano? Ako ganun din ako dati.
Stress ako eh. Ano ba yan?
Ha?
Tayo ng mga nineteen nineties eh.
Sino?
Wala, walang ganyan-ganyan, di ba, te?
Kay sino?
Kasi pag ano, ano di ba marami na nagsasalita na one year old pa lang.
Ha? Ano ka? Ano man?
Iiba-iba naman ang development ng mga bata.
Hmm, kaya nga.
Ay na lang.
Si Ising nga kumakanta, puro ne, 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 ne.
<laughs>
Tapos dugtungan mo ng eh.
Eh.
Tatawa yan sa tatawa.
Oo.
CrisRhenz! Si Ising din, di na naman pag tinatawag mo ah. Ganun din. Tapos takbo ng takbo.
Hmm, happy sa 'pag nasa labas.
Si, eh, ang doktor hindi naman nagsabi nung pumunta kami doon na ano, na oo.
Na may something, hmm.
Iba naman kasi yan. Eh, yung ana, yung bata kasi na may something, nagtatantrums yan pag dinadala mo sa maraming tao.
Ay, oh, tapos
Oo. Eh, si Ising di naman. Kahapon pumunta kami ng Bacolod.
Oh, okey man.
Punta kami ng Lagoon, hala, takbo ng takbo. Gusto niya maglaro dun sa may playground na ano, kasi lang takot. Kasi pang ano na, pang malaki na, baka ma, ano ba.
Ay.
Eh, yung tuhod niya, oh, marami nang ganyan, oh.
Delikado. Gasgas. Mag
Kasi maaga pa man kasi mag-pants-pants na siya.
No anak. Ay nalang, hmm.
Ah, hindi ako nagbugtaw, kaya naglaba ko.
Hmm.
Siya tulog bago lang kabugtaw man, mag alas dos tulog.
Sabi bibi alas tres na bugtaw na yan.
Si Ising ganun din, alas dos.
Nag-milk, ay loko.
Si Ising hindi gimag pag pag ako nag ano, nagpadide, nagbigay ng milk, ay, na, bleh, ganun ganon niya.
Ay, pinunas sa mukha, loko.
Pero pag iba, si kuya niya, si tita niya, didi man.
Ah. Ba.
Oo.
Ah.
Abaw! Ay, ay, ay.
<chuckles> Uwi uwi.
Ano na?
<laughs> <chuckles>
Ito nga si Ising pag tinatanong mo, ano na?
Ate may hinahawakan si Ising na ano, oh, masugat siya.
Ano, ano to, ano yan? Hindi na, hindi na, bato lang.
May ano basag din dun oh, basag na glass ano, ayan oh.
Mm, bildo.
Ito 'to.
Ano, eh, nako, dami.
Wala ka pa. Meron is isa oh.
Ito, oh. Sa ano yan, sa lupa yan, kumakain
Hmm.
Ising, Ising, what is this? It's a
Wala pang ganyan.
R. So, bugtungan niya is R.
Hmm.
Mm, pero hindi pa siya nag, ano, nag, yung nagko-conversation talaga na ano.
Oh, tas yung sentence wala pa?
Wala pa. Yeah.
Pati rin si baby wala din.
Napapraning ka na na.
Ang daming nagsisilabasan ng autism, nakakainis.
Minsan. Ganyan talaga pag may, may, may na-view kang isa.
Ah! Ah.
May na-view kang isa, ganun, ganun na lahat.
Kaya
Pero alam mo kung mataas yung ano, yung kaso niya kasi.
Oh, nanonood ng tablet o cellphone si ano, Ising?
Ay, oo. T V.
Lalo 'pag may ginagawa ka 'no, no choice ako kasi minsan kaila kailangan kung hindi, kung ano ang hinahawakan niya.
Di, ganyan talaga. Wala ka man man magawa pag hindi mo ano eh.
Pero hin at least hindi everyday from morning hanggang 'di yung dire-diretso hindi na hindi na pwede yun 'no?
Ay, hindi naman. Si Ising, ano, pag kumain yan mamaya, yan, minsan nga wala.
Ayan, manood ng konti.
Pero sa gabi, sa gabi na, hindi, to, to, wag ka.
No na.